Sa mga pangunahing balita, heavy equipment operator arestado sa search warrant operation sa Uson, Masbate. Dalawa sugatan sa salpukan ng kolong-kolong at trailer truck sa Pilar, Sorsogon. Kagamitan sa ilegal na pangingisda, boluntaryong isinuko sa Pandan PNP. At barangay tanod sugatan sa pananaksak ng kanilang kagawad sa Lagonoy, Camarines Sur.
Magandang gabi. Narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, 3 ng Setyembre. Kulungan ang bagsak ng isang heavy equipment operator matapos na makuhanan ng droga, mga bala at magazine sa search warrant operation ng PNP sa Uson, Masbate. Napag-alaman din na may standing warrant of arrest ang suspect. May report si May Encinares.
Kalaboso ang isang 47 anyos na lalaki matapos makuhanan ng shabu na nagkakahalaga ng 74,800 pesos, mga bala at magazines para sa kalibre 45 baril sa ikinasang search warrant operation ng Uson Municipal Police sa Purok 3, Barangay Quezon, Uson, Masbate, alas 8:30 ng umaga nitong Lunes, September 1. Kinilala ang suspect na si Kaamboy, may asawa, heavy equipment operator at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Redento Liedo, officer in charge ng Uson MPS, matagal nang nagbebenta ng droga ang suspect at may standing warrant of arrest para sa kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to properties sa bayan ng Lupi sa Camarines Sur.
Base dun sa ating mga tumulong sa atin na asset natin na nandun naman siya sa bahay na prior ng pagkanak namin ng search warrant, monitor na rin namin na nasa bahay siya. During nung verification namin, nakuha na natin siya so inarrest na siya ng arresting officer natin. So nakita natin sa verification sa A-warrant na mayroon para siyang bench warrant na sa Lupi, CamSur MCTC.
Na-turn over na sa PNP Crime Laboratory ang mga nakumpiska sa suspect. Nasa kustodiya pa siya ng Uson MPS at mahaharap sa mga kasong paglabag sa Sections 11 at 12 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o ang Illegal Possession of Firearms and Ammunition Act.
Para po dito sa bayan ng Uson o sa Masbate is ang pagkakaaresto po, ang sunod-sunod po na pag-operasyon namin at pagkakaaresto sa mga nahuli natin ay patunay lamang na hindi titigil ang kapulisan dito sa probinsya ng Masbate sa paglaban kontra sa illegal na droga po. Hinihikayat din namin ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa kapulisan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon upang mapuksa natin ang banta ng ipinagbabawal na gamot sa ating sa lalawigan ng Masbate, lalong-lalo dito sa Uson.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.
Sugatan ang driver at isa pang luna ng isang kolong-kolong matapos na makabangga sa kasalubong na trailer truck sa Barangay Putyao, Pilar, Sorsogon. Nasakop daw ng mga biktima ang linya ng truck kung kaya nauwi ito sa disgrasya. Narito ang buong ulat. Nayupi ang kolong-kolong na ito matapos na makabangga sa isang trailer truck sa Barangay Putyao, Pilar, Sorsogon, pasado alas 2:20 ng hapon kahapon. Lula nito ang isang 49 Anyos na lalaki na sugatan sa insidente, habang kritikal naman ang kondisyon ng 21 anyos na driver nito na parehong residente ng Barangay Mercedes, parehong bayan. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon ng Pilar Municipal Police Station na bigla na lamang pumasok sa linya ng truck ang kolong-kolong na nagresulta sa kanilang pagkakadisgrasya. Pauwi na daw sana ang mga ito nang masangkot sa insidente.
Galing po sila sa sentro ng Puchao, may binili lang na gagamitin sa pangtahi ng yung nipa, pangbubong sa bahay.
Sa kasalukuyan, inaantay pa ng pulisya ang pinal na desisyon ng bawat panig para sa kanilang susunod na hakbang.
Sa ngayon po ma'am, nagkaroon po sila ng pagkakataon na magkausap-usap yung victim at saka yung driver ng truck. Kung ano man po yung pagkausapan nila ma'am, ano lang siguro kami ma'am, kung ano man po yung pagkausapan nila, di na lang po kami ma'am na kung ang mga legal documents like kung yung compromise agreement, kung ano po yung mapag-usapan po nila.
Muling nagpaalala ang Pilar MPS sa mga motorista na maging maingat upang maiwasan ang mga disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Boluntaryong isinuko sa otoridad ng apat na mangingisda sa Pandan, Catanduanes ang kanilang kagamitan sa ilegal na pangingisda. Bago nito, una nang naaresto ang tatlong iba pang mangingisda sa bayan dahil din sa illegal fishing. May report si Elianson.
Boluntaryong isinuko sa Pandan Municipal Police Station sa Catanduanes ng apat na mangingisda ang kanilang kagamitan na ilegal na ginagamit sa pangingisda alas 10 ng umaga noong Lunes, Setyembre 1. Kinilala ni Police Captain Jerome Despuig, Acting Chief of Police ng Pandan MPS, ang mga mangingisda na sina Jenny, 33 anyos, Saldi, 58 anyos, parehong residente ng Barangay Hiyop, Edward, 42 anyos, residente ng Barangay San Andres, at Eddie, 54 anyos, residente ng Barangay Balognonan, parehong bayan. Ayon kay Despuig, ilan sa mga isinuko ng mga nasabing mangingisda ang kanilang compressor engine, compressor tank at compressor hose.
Yun ma'am, yung pagkukompressor ma'am, yung ginagamit nila para makahinga sila ng matagal sa ilalim ng tubig. Tapos mayroong epekto po kasi sa kanila, sa katawan nila, yung nahahagip niya ma'am na hangin. Ang pagkaalam ko po, parang nahaluan na ng chemical kasi madumi yung compressor ma'am. Tapos yun ay pumapasok sa katawan nila at yun, nagiging baldado pa sila ma'am pagkukompressor po na pinagbabawal naman po provincial ordinance dito sa probinsya ng Catanduanes po.
Sa ngayon, na-turn over na sa kustodiya ng Municipal Agriculture Office Pandan ang mga nasabing kagamitan para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon.
Munisipyo ng Pandan na kung balak pa po nilang i-turn over o surrender yung mga kagamitan nila sa pag-compressor, pwede naman po nilang dalhin sa police station at may nakapangako naman po ang provincial government. Ano po, matutulungan sila sa pagbigay ng financial assistance regarding po dyan sa pag-turn over ng mga ginagamit sa pagkukompressor po.
Kaugnay nito, tatlong mangingisda sa naturang bayan ang nahaharap naman ngayon sa kasong paglabag sa Section 10 ng Provincial Ordinance 2014-008 dahil sa ilegal na pangingisda noong Agosto 30. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Susunod, Camino de Peñafrancia 2025 formal nang sinimulan at kilalanin ng mga nagwagi sa Mutya ng Ibalong 2025. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Bicol Online TV.
Mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Kritikal ang lagay ng isang barangay tanod matapos na masaksak ng kanilang kagawad sa Lagonoy, Camarines Sur. Inakala daw ng opisyal na may bubunutin ang biktima kaya dali-dali niya itong sinaksak. May report si Danica Garcia.
Sugatan ng isang barangay tanod matapos na masaksak ng kanilang kagawad sa barangay Sipaco, Lagonoy, Camarines Sur. Alas 7:30 ng gabi nitong Lunes, Setyembre 1. Kinilala ang biktima na si alias Richard, 39 anyos, habang ang sospek ay kinilalang si alias Billy, 47 anyos. Ayon kay Police Major Jaime Enciso Jr., Acting Chief of Police ng Lagonoy Municipal Police Station, napadaan lamang ang biktima sa isang inuman kung saan naroon ang sospek. Napatagay aniya ang biktima matapos na alukin ng sospek, subalit habang may kinukuha sa loob ng kanyang sling bag ang biktima, inagaw umano ito ng sospek, sabay dampot ng kutsilyo na nasa ibabaw ng lamesa at dali-daling sinaksak sa biktima.
Akala nga nung mga tao doon, akala suntok lang, hindi nila alam na yung pala saksak. Kaya nung makita na may dugo na, umano yung dugo, ayun, na, siyempre yung biktima mag-ano na rin, parang papanik na rin. Umalis na yung suspetsado.
Agad naman na isinugod sa Garchitorena Community Medicare Hospital ang biktima, ngunit kalauna ay inilipat sa Bicol Medical Center dahil sa tinamong tama sa kaliwang bahagi ng kanyang katawan.
Medyo ano ang kanyang kalagayan, hindi pa makausap kasi nag-aatim siya magsalita, durugo yung kanyang sugat at wala nga siyang mabigkas na salita dahil siguro masakit, walang lumalabas na nakataga sa kanyang bibig.
Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang biktima habang nasa kustodiya pa ng Lagonoy MPS ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sinimulan na ngayong araw ng mga peregrino mula sa iba't ibang lugar sa Kabicolan ang Camino de Peñafrancia. Bahagi daw ang aktibidad sa pagdiriwang ng Peñafrancia Festival ngayong taon. May report si Angeline Dagta.
Formal nang sinimulan ngayong araw ang Camino de Peñafrancia sa iba't ibang bahagi ng Kabicolan. Sa Albay, alas 5 kahapon nang magtipon-tipon sa Our Lady of Gates Parish Church sa Daraga ang 13 peregrino para paghandaan ang naturang paglalakbay. Isa sa kanila ang 27 anyos na si Bon Abias. Ang kanyang pagsama aniya sa aktibidad ay bahagi ng kanyang malalim na pananampalataya kay Inang Peñafrancia.
Ang pinakamaganda naman dito, dati kasi akong naging leader sa bayan namin. So, ang maganda dito, di ka lang naglalakad. Sabi nga, we walk, nadadagdagan yung faith namin, and also, Sa paglalakad mo, di ka lang basta-basta yung, uy, maganda yung ano, yung tanawin. Hindi. Siyempre, ang kailangan is yung faith mo, tapos makakapag-reflect ka.
Ayon kay Dennis Marpuri, founder at organizer ng Camino de Peñafrancia, nagsimula silang maglakad patungo sa Divine Mercy Shrine and Monastery of the Carmelite Nuns of the Holy Trinity sa Kawa-Kawa, Ligao City kaninang umaga. Aniya, bahagi ang aktibidad sa pagdiriwang ng Peñafrancia Festival, kung saan 10 araw na maglalakad ang mga peregrino patungo sa Naga City. Mula sa simbahan ng Daraga, dadaan ang mga peregrino sa mga bayan ng Camalig, Guinobatan, Ligao, Oas at Polangui bago sumanib sa Camino Rinconada at Camino Partido.
You can feel ang devotion mo, lalo pag nag-iisa ka, bumabalik lahat, nagre-recollect lahat ng mga ginawa mo, yung ano, mula pa nung bata ka hanggang ngayon, mga ginawa mong masama, yung mga ginawa, nagre-repent. So you pray, you pray, and you pray, na patawarin ka. Ang sa kasabihan doon sa Spain, pag naglakad ka in an ordinary day, half of your sin is napapatawad. Yung malalakas, yung mga walang ano, pwedeng sumama sa amin. It's free. All you need is your devotion.
Ang Camino de Legazpi ay ang bagong rutang idinagdag aniya nila ngayong taon. Pinalawak daw nila ito para mas bigyan ang mga peregrino ng pagkakataon na makapagnilay-nilay at makapagpanampalataya.
It only happens once a year, di ba? Although, ang ano namin ito, any time of the year, gusto namin gawin ang ano, so everybody can just walk anytime. Kung gusto mo magkamino, just follow the route. Sabi ko nga na, give the time for our ina. Kasi lahat tayo Bicolano, lahat tayo. And we are part of our Lady of Peñafrancia, part of the festivity, lahat tayo. Hindi lang sa amin, hindi lang sa Naga, lahat. Kaya everybody is welcome. Mayroon naman kaming ano, may mga transport naman kami na magdadala ng mga gamit nyo. Hindi naman kayo maglalakad na lahat naka-backpack, may ano kami, may support. Sa araw-araw na lakad, yung mga gamit dinadala sa tutulugan kung saan dadalhan. All you need to do is water and just walk and pray and your devotion. Yun lang ano, wala kaming ibang hinihingi.
4 na taon na ang nakalilipas nang simulan ng grupo ang Camino de Peñafrancia at ito ang unang taon na sinimulan nila ito sa Albay. Ang Camino de Peñafrancia ay hango sa makasaysayang Camino de Santiago sa Spain. Nagsimula noong 9th century kung saan naglakbay ang mga deboto ng 770 kilometers o nasa 478 miles patungo sa Cathedral of Santiago de Compostela sa Santiago, Spain para sa kanilang pananampalataya kay St. James the Great. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Kinoronahan na ang bagong mutya ng Ibalong sa ginanap na Coronation Night kagabi sa Ibalong Centrum for Recreation, kung saan 20 kandidata ang nagtagisan ng kagandahan, kaseksihan at katalinuhan para sa nasabing titulo. Ang mga eksena at ang bagong reigning queen, panoorin sa report ni Mel Moral.
20 kandidata mula sa iba't ibang lugar sa Kabikolan ang nagtagisan ng kagandahan, kaseksihan at katalinuhan sa kakatapos pa lamang na Mutya ng Ibalong 2025. Mula sa opening number, swimsuit competition hanggang sa evening gown competition, hindi na mapigilan ang hiyawan at palakpakan ng mga manonood dahil sa kani-kanilang sinusuportahang kandidata. May kanya-kanya ring gimmick ang supporters, kaya mas naging buhay ang ginanap na Coronation Night kagabi sa Ibalong Centrum for Recreation.
Actually, 4 p.m. pa lang nag-assemble na kami para naman pumunta dito. Ang 4:30, nandito na kaming lahat ng mga taga-Guinobatan to support candidate number 11.
Ilan sa mga crowd favorite at humakot ng award ay sina candidate number 18, candidate number 5, candidate number 1 at candidate number 9. Pasok naman sa top 10 sina candidate number 5, candidate number 18, candidate number 9, candidate number 10, candidate number 1, candidate number 12, candidate number 15, candidate number 13, candidate number 7, at candidate number 4. Matapos na isalang sa preliminary question and answer round ng mga hurado na kilala sa pageant world, pasok sa top 5 sina candidate number 5, candidate number 9, candidate number 1, candidate number 10, at candidate number 13.
That you could live a life full of impact and you could always be inspirational no matter who you are and no matter where you begin. Thank you.
Sa huli, itinanghal na third runner-up si candidate number 10, second runner-up naman si candidate number 1, at first runner-up naman si candidate number 9. Habang itinanghal na Mutya ng Ibalong 2025 Tourism si candidate number 13. Habang nasungkit naman ni candidate number 5, Lienel Navidad, ang titulo na Mutya ng Ibalong 2025.
I think I am really eyeing to join national competition soon, and I think that through that, I could promote Legazpi more and the whole Bicolandia as well.
I am really grateful to be crowned as the Mutya ng Ibalong 2025. And what makes me more happy is that beside me are my fellow queen sisters. So it really, really makes my heart so full. As in, I hope that I made my province proud. And at the same time, it's such a dream come true for the little girl, little Lienel, who once dreamed to have this moment. Thank you.
Inaasahan naman na makakatuwang ng lungsod ang mga nagwaging local beauty queens sa pagpapaunlad ng turismo ng Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!